Hello guys, good evening. Uh, pauwi na kami sa aming hotel. Andito pa sila sa Watson Pharmacy. Ayan. Andun yung kaibigan ko si Jollibee. Ayan guys, kung ano yung gusto nyo, meron dito. Kasi <clears throat> ayan, uh, magandang gabi sa lahat. Huwag nyo lang tingnan yung ngipin ko kasi bungi na yung ngipin ko. Ayan yung papunta Nubo guys. So, ayan. Murag na simiipit ko dire kay kuan. Simiipit. May sasakyan na tatabi. Hoy, hawa na! Hoy!